Pala kaki triple! Oy! Oy! Inside! Inside! Oy! Oy! Ayun lang ha! Wow! Garabe! Ang dalit! Charlotte Caliardi! Woo! Garabe! Tinira ng triple mga idol! Garabe! Buwis buhay mga idol! Si Charlotte Caliardi! Ayun lang ha! Ayun! Nakapasok! Woo! Ito harang itubulan! Garabe na ko ha! Iba ka sa ira pa ko! Oh, there wow, ayun, nga rabe pa ako mga idol, hold at it nga rabe mga idol, hold shot nga rabe wow, <laughs> tumira ng doble, wow, silent goal yan nga rabe Gabe nanti ra kanan mang Idol. Wow, garabe. Ambil babola di sini untel dah. Mekesolot nama race track. Ayo enggak rapi. Oi. Ya nah, kita nang panimula mang Idol Desire Pako. Palot by Charlotte Galgarde. Wow, bi agak brelekan to lo. Enggak Wow! Nakipit wow. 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 wow, si Pia Gabriel doon sa kanto. Di ba rin? Pwede ka rin. Wow! Grabe! Wow! Si Alec Raliari! Pia Gabriel! Gratis! And AJ Colot. Grabe Lumalaban siya po na AJ Colot. Wow! Laila Goro! Wow! Laila Goro! And... Lorenz Kipuni mga idol. Bakpaka na yan sa kabukit noon. Alright, Janel Saula của Team Honda. Ohi, wow, đi bên mang hết Saulo, học cycle này. Team Honda, mang lại eh, Team Honda, from Sagay Negros. Alright, then Pia Gabriel, wow, dipang, wow, Grabe mga idol.

Palakaki triple! Oy, oy! Inside, inside! Oy, oy, ay lang ah! Wow! Garabe! Ang dalit! Charlie Galliardi! Woo! Garabe! Tinira ng triple mga idol! Garabe! buwis buhay mga idol! Si Charlie Galliardi! Ayun! Nakapasok! Oh! Ito harang itubulan! Garabe na ah! Iba talaga sa hirap ako. Kuha mga idol. Grabe ka talaga. Iba talaga. Iti pa sisi lang ang baon mga idol. Garabi oi. Si Ate, si Alex Galyarde. Bumawi agad mga idol. Bumawi agad si Sir Paco kay si Alex Galyarde. Sabi oh. ni

So, video malayo na sa hirap ako, my idol. Dahil Grisates Atis na itong ikatolo. Oh, si, si, Pia Gabriel at ikatolo. From Yamaha, Philippines. AJ Colot, pang-apat. Grace na nakuha, my idol, si Grace Atis ni AJ Colot. Uy, nakuha na ipot sila yung laguro. Eh, Lorenzo Bone. May bumagsak, may bumagsak. Sino ang bumagsak. Ang may laka talaga sila na. Ayon sa mga komo ngayon na. Waiting for the trigger plug. Last order before the trigger plug mga idol. Inside outside trigger plug. Ayon block. Garabi. Garabi. sa sa unang is. Ayon mga komo sa dahil na ikatulo na to, layo pa mga si Pia Gabriel. Dahil e na isi kulot. Ayun o, no, garap o. So team lang na sila sa Honda mga idol ha. Karabi o. Murag dili pa ba yung lihok mga So moratapan papan yung mga Okay, Masok daw mga idol ang Ampaan eh. Di kailim eh kailo at sa olda. Kailal ha. Ah na nakadagan naaw kaya ramay don. Philippines Veterans Bank, Social Pharma Distributors, uh, yes. Global Diagnostics, New Beauty Construction Incorporated.